It's tearing up my heart when I'm with you. Gawin ang adhikain pinapangarap.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like ka updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kabayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, bago po tayo magsimula ng ating reaction video at magbigay po sa inyo ng update patungkol po sa naging party po kagabi ng Kalingap Angels at ng K-Boys, ay gusto ko pong batiin ang lahat po ng supporters, viewers ng Team Kalingap ng Happy Happy New Year po sa inyong lahat mga Kalingap. At panalangin ko lang po sa bawat isa ay magkaroon ng prosperous New Year at 2024, ang buong taon ng 2024 para po sa lahat ng ating mga supporters at viewers. God bless po sa ating lahat at happy happy New Year po sa bawat isa po sa atin mga Kalingap. At ngayon nga po mga Kalingap, ibabahagi ko po sa inyo at bibigyan ko po kayo ng update mamaya tungkol po sa naging party kagabi ng Team Kalingap, ng K-Boys at ng Kalingap Angels. Pero sa ngayon po, sabay-sabay po natin panoorin ang naging paghataw ng Kalingap Angels kasama po ang mga K-Boys sa naging ribbon cutting po sa bahay nila Rosan, kung saan po nakita po natin at natunghayan po natin na humataw po sa sayawan ang ating pinakamamahal at pinakaabangan, kinakikilig ang JomCar, tambalang JomCar mga Kalingap. Ano? So ano pa hinihintay natin? Tara, panoorin na po natin. Alam ko pong excited na ang lahat sa part 17 ng tambalang JomCar. Kaya for the meantime, panoorin po muna natin ang naging hataw, ang naging paghataw ng kanilang tambalan in 5, 4, 3, 2.
Hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway lagi karamay niyo. Team Kalingap.
Kuya, Kuya, Kuya Val, Kuya, Kuya Val. Ate Uy, Kuya Rab, Kuya, Kuya Rab. Jackie, Jackie, Jackie Rab, Jackie, Jackie Rab. Jackie, Jackie, Jackie Rab, Jackie, Jackie Rab. Team, Team, Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, Team, Team, Team Kalingap, Kalingap, Kalingap.
Galing!
Nabigla po ako. Una-una po, maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa ating lahat. Rose Ann and kay Nanay. Congratulations po. Meron na po kayong bagong bahay. Sobrang dami na po ng bahay na pagawa po ng Team Kalingap. Kaya maraming maraming salamat po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, kay Kalingap Rab kasi kung di dahil sa programa po nila ng Team Kalingap, viewers po and supporters and sponsors na mula noon hanggang ngayon po patuloy po na nagsusuporta po sa Team Kalingap. Sa lahat po, sa KBoys and Kalingap Angels, lalagi po na nasusuportahan.
It's tearing up my heart when I'm with you. And no matter what I do, I feel the pain without you.
Baby, paminawa, kini nga kanta para kini sa imo. Sulod ka sa akong pagpati, gikan sa akong kasing-kasing. Baby, love me, love me. Baby, love me, love me. Baby, love me, love me. Ikaw ra jud ang gugma ko kanimo. Murag kang butsong gaso-aso. Ko kanimo. Kusog ka aga, buto-buto. Gugma ko kanimo. Murag kang butsong gaso-aso. Gugma ko.
Te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a no rompe toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene, hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene, hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.
Lebron! Arjan, tabi dyan. Lakas ng camera niya. Tagal pati. Wala na napalakpak.
Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap.
Wala na nakakamera eh.
Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda.
Wala na nakahawak eh.
Ayun mga kalingap, napanood nga po natin, no, napakagaling po pala mga kalingap ni Carla, kasama po ang ating mga kalingap angels sa sumayaw noong house blessing po ng bahay nila Rose and mga kalingap. At ayun nga po, nakita rin po natin na hindi po nagpatalo sa paghataw at sa sayawan po ang ating K-Boys mga kalingap. Grabe po mga kalingap, talaga nga nakaka-excite lalong makita po na sumayaw ng magkasama si Carla at si Jomar mga kalingap po ang tambalang JomCar, dahil alam ko po marami na po excited sa part 17. Ano, at yun nga po, bibigyan ko po kayo ng update tulad po na sinabi natin kanina. Kagabi po, ano, naganap po mga kalingap ang party, ang year-end party po ng K-Boys, kasama po ang ilan nating mga kalingap Angels. At ayun nga po mga kalingap, ano, mamaya po ay maaari ipalabas na po ito sa YouTube channel po ni Kalingap Rab. Kaya tutukan lang po natin mga kalingap dahil mamaya baka po i-premiere ito ni Kalingap Rab, lalong-lalo na sa mga nag-aabang ng part 17 po ng tambalang JomCar, dahil malaki rin po yung chance sa mga kalingap na makita po natin ditong magkasama si Jomar at si Carla mga kalingap. So sana po ay mamaya na nga po ito May papanood, may palabas at may pakita po. At sana po ay makita rin po natin ang tambalang JomCar sa naging party po nila kagabi. So yun lamang po mga kalingap at happy happy new year po sa lahat. Maraming maraming po salamat sa pagtutok. At huwag niyo pong palagi kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap Team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.